Hairstylist po ba kayo?
CookingShow to. CookingShow. Ito ang tinatawag na adobo.
Adobo?
Pero pinamagatan ko siyang buhay adobo.
Ano ho ba yung mga klase ng adobo?
Adobong baboy, adobong manok, adobong kambing, adobong isda, adobong sitaw. Marami.
Alam niyo ba kung saan po nagmula yung adobo?
Ha, syempre. Historian ako dati bago ako maging chef. Kasaysayan ng adobo dati, niluluto natin ang adobo sa pamamagitan ng asin, pati suka lang. Nung dumating ang Kastila, doon na nagkaroon ng toyo.
Ano pong ginagawa po niyo ngayon?
Bawang to ng ano eh, native. Native yan. May bawang na malalaki. Ito, katulad nito. Galing India yan. Tapos meron din bawang na pumuputok. Bulacan yun. Sabi nila dati, ang bawang daw pumupok sa ng aswang. Sabi nila yon. Pero ako hindi na ako naniniwala. Dahil, syempre, sa hirap, wala na siya makakain na tao. Puro bawang na lang din kinakain. Dito tayo sa aking whiteboard. Nilagay ko dito sibuyas.
Sibuyas.
Isang pirasong sibuyas. Pero ito masyadong malaki. Kalahati lang dapat to. Masyadong marami. Tapos meron tayong isang buong bawang. Depende sa laki. Katulad nito, native. Isang buo siya. Pag galing India siguro, kalahati lang.
Mm.
Tapos meron tayong paminta. Ito yun, pamintang durog. Ito, depende sa kurot.
Mm.
Kurot dapat niyan. Pagkuha ka, tapos gagano ka.
Ah, may pilantik ho, ganon?
Siyempre, sa pagluluto, sinasama mo ng pagmamahal. Pag pumipisil ka, may kasamang kending.
Ah, shembot, ganon ho?
Oh, shembot. Dapat dyan, isang kurot at isang shembot. Ano. Tapos meron tayo ditong dahon ng laurel. 3 pitas. Kung wala kayong makuha na ng laurel, pwede na siguro yung dahon ng bayabas.
Baya, hindi ho ba pangtuli yun?
Meron din tayong toyo.
Toyo.
Dalawang ikot.
Paano pong dalawang ikot?
Dalawang ikot yan. Pag ganun yan. Pero paikot naman siya kanina, pag kurot. Pag toyo na, pag ganito. Para mabilang mo. 1, 2. Minsan kasi, yung iba sinasabi walang pambili ng toyo. Minsan, pwede kang maghanap sa mga mental hospital. So, pagkatapos ng toyo, meron tayong suka. Tawag dito, sukang Ilocos. Ganun ang tamang pag-amay. Tumatambay sa ilong. Pag walang suka, maraming pwede. Pwede tayong gumamit ng lemon juice. Pag mayaman ka, pwedeng sampalok, yung dinurog. Yung katas nun, masarap yun. Tapos, kung wala ka na talagang makita, humanap ka ng lasing. Hintayin mo yung suka niya, may sahog pa. Siyempre, hindi natin makakalimutan ng karne.
Eh, paano yung mga nagbebenta ho ng karne? Paano kung karne sa lansangan? Ganun.
Medyo mahal ang kilo nun. 700 ata.
Eh, yung botcha ho, pwede rin hong adobohin yun.
Pwede. Matagal pa masira ang botcha.
Kasi,
Sira na. Una natin yan, siyempre, itong bawang. Lalagay natin siya sa pandikdik. Pag nagdidikdik kami, proseso niyan.
ah, ganun.
Lapit na.
Mm.
Malapit na.
Okay, okay.
Ito na, ito na.
Gusto niyo pong lumabas muna po ako?
Wag, diyan ka lang. Ikaw ang inspirasyon ko. Diyan ka lang, macho ka eh.
Sige ho. Tuloy lang po ninyo hanggang madikdik na ho ninyo at...
Dikdik na siguro to.
Oo. Mm. Ayan.
Tapos na. Tingnan natin. Dikdik siya, di ba? Para mas madali siyang balatan.
Tapos yung dikdikin, babalatan nyo ng buhay. Eh, paano yung dikdikan sa Senado? Ganon din po yung balatan ng buhay.
Oo. Eh, yun nga, yung dikdikan nila dun, grabehan eh.
Mm.
Todo-todo sila mandikdik dun. Pare-pareho naman sila ng kasalanan. Mataya-taya sila dun, mahuli taya. Di ba mas madali siyang balatan pagdikdik?
Mm. Pwede ho bang yung balat niyan ihalo sa pataba ng lupa, ganon?
Pwede. Pwede rin siya pataba sa ano, sa bata.
Pataba sa bata? Ihalo ho sa am?
Oo, ihalo mo sa ulo ko eh. Yung sibuyas kasi, ano to, dos to, yung isang buo. Yung bawang eh, dos. Dos din yun, ang isang buo. Yung paminta, dos lang yan. Dos. Yung dahon ng laurel, may tanim kami niyan.
Ganon din ang mayaman, may lupain.
Oo, syempre. Saan ka ba makakita mahirap na may lupain? Yung toyo, ito, ano yan, medyo mahal na ngayon to.
Oh.
20 na yan. Yung suka, <laughs> ay yan ang ano, libre. Padala lang sa akin yan. Yung karne, yan eh, 170 na yata ang isang kilo niyan. Pag nakita ka ng 50% off, yun yung botcha.
Kunwari, adobong sitaw.
Sitaw, ang isang tali ng sitaw eh 5 piso. Ang karne eh, depende kung ilan ang bisita. Pag bisita siguro mga 5 kilo. Sugapa yun. Mga buwisit yun.
Di ba ho ang sibuyas nagpapaiyak?
Oo. Para siyang babae. Pinapaiyak tayo mga kalalakihan.
Ay talaga po, hindi ho ba kabaligtaran yun?
Tinatadtad ko yung sibuyas. Magigisa muna tayo ng ating bawang at sibuyas. Onting mantika lang. Kasi magmamantika din siya mamaya. Bawang?
Na?
Bawang palang ulam na. Sunod mo na agad yung sibuyas. Naririnig mo ba? Naririnig mo?
Kumukulo, kumukulo!
Siyempre.
Wala ho kayong sukatan, gano'n?
Ang mga nagsusukat lang ay hindi sigurado sa kanilang ginagawa. Kaya nga gumawa ng pelikula, tinimbang ka. Ngunit kulang. Susunod natin siyempre ang karne. Alam mo, nung ako'y bata pa eh, mahilig talaga ako magluto. Kaya binili ako ng mami ko ng luto-lutuan.
Eh di may Barbie din kayo nung bata kayo?
Oo, siya customer ko. Diba? Siyempre, ginaganyan pa yun, no? Tapos, kuha tayo ng tubig. Tubig lang ng tubig. Pagmamantikain natin siya sa tubig.
Kumbaga ho, lulutuin po natin sa sarili niyang mantika.
Siyempre, parang yung nakaraang namuno, niluluto siya sa sarili niyang mantika. Nakita mo? Mamantika na siya. Tawag dyan, CTE Adobo. Ngayon, nakikita na natin siyang kumukulo. Pwede na natin lagyan ng toyo. Dalawang ikot.
Okay.
1, 2. Paglagay ng laurel,
Ganun. Eh yung suka ho, kailan ilalagay?
mamaya na yan kasi ang suka, pag nilagay mo agad to dyan, titigas ang karne.
Di para hong Viagra yan, papatigas ng karne, ganun po ba?
Pwede rin. Ilang kurot na ito? Dalawa. Ito ay napa.
Di parang yung mga pakete na nabibili sa ano, tindahan na pinagmamalaki nilang napa sila.
Ah, yung sinasabi mo ba yung no artificial preservatives added?
Anong napa ho yan?
Napapasuntok ka sa sarap. <laughs> No preservative, edi sana, ano yun, nasira agad yun. Common size. Common size lang yan, pre.
Siguro laking napa rin kayo, no?
Napapalo. Papa. Diba?
Sabi nila, pag masarap ang luto mo, ibig sabihin masaya ka.
Eh paano ho kapag may puot kayo, lungkot at galit?
Yun ang tinatawag nilang mapait.
Eh di masarap ho yun kapag niluluto niyo ang palaya.
Oo, pag nagluto ka ng ampalaya, dapat may puot kang nararamdaman.
Pag adobo, dapat may alat at asim.
Oo, alat at asim. Kaya kailangan natin ng onting pawis. Kaya tayo sumasayaw. Nakikita mo na siya ngayon, medyo tuyo na. Nakikita mo?
Oo, oo.
Yan, saka mo lalagay ngayon yung suka.
Tingin ho ninyo mga magkano ang gastos dyan?
Siguro pag dalawa lang ang bisita mo, ang magagastos lang dito halagang 100, pwede na siguro. Ang adobo kasi matagal masira yan. Tawag natin ng Espanyol dyan, adobar. Ibig sabihin nila doon na marinate. Ito yung tinatawag nilang adobong toyo. Ayan o, nakita mo yan o. Dapat may lambing. Ayan o, ayan. May isa-isa ko siya. Ayan. Dapat pinupunasan natin yan. Kahit daliri mo, dapat malinis yung gilid-gilid niya. Nakakita mo yan? Tapos, sabay lalagyan natin dito sa ibabaw. Ngayon, anong pinagmamalaki ng napa mo? Di ba? Titikman natin to ha. Papaalam na ako. O paano? Ito nga pala ulit ang aking buhay adobo. Binabati ko nga pala yung mga manonood ng Karsuncillo. Wala ako nung huling show sa Ilocos pero nandito ako ngayon nagluto para sa inyo.